So ayan guys, welcome back to my channel. So ayan guys. So nandito ako sa labas guys. Dito ako mag ano guys, mag mag-istorya sa inyo. So ngayon guys, ito it, tingnan nyo naman yung mga halaman ko guys ay nabubuhay sila ulit. Kasi yung mga dahon nila ay lumalabas na guys, hindi gaya ng ano, ng tig-init pa, tag-init na ano pa. Yung mga dahon ng mga halaman natin ay ano, hindi siya gaano kalusog. So ngayon nakikita nyo naman yung mga dahon ng gumamela guys. Ayan, yung bulaklak niya guys lumabas na. Ayan. So ngayon guys, uh, mag ano pala ako ng magtatanim pala ako ngayon ng, ang sabi-sabi nila guys na nagdadala daw ito ng swerte. So so ngayon guys, <laughs> mayroon din akong tanim na money maker. So ayan guys, oh, namulaklak sila. So ang sabi nito, ayan, ang sabi nila, pag namulaklak may money daw. So totoo ba to guys? So ayan, so namulaklak yung money maker ko guys. So ngayon magtatanim pala ako ng isang prutas na ang sabi-sabi is nagdadala daw ito ng swerte guys. Pero siguro uh, naisip ko din kasi marami akong nakikita sa harapan ng kanilang bahay guys. Yung mga malalaking bahay, nandun sa harapan yung prutas na ito na itatanim ko ngayon guys. So ito pala yung sili ko guys. Ayan, may, may bunga na siya guys. At ito talong ko guys. Kasi nagtatanim din ako dito. So may halaman din ako bulaklak guys. So, so maganda siya. So ayan. Ano to guys? Nakilala nyo ba to guys? Yan ay tambis. Prutas. So ayan. So ngayon. So ngayon guys, magtatanim ako ng isang prutas na nagdadala daw ito ng swerte. So ayan guys. So ayan guys, kukuha muna ako ng, so ito yung itatanim ko guys. Ito ay isang minarkot na to siya guys, na binili ko ito ng two hundred pesos. Kasi ano yan, dwarf, dwarf na ano prutas. So ito guys, dadalhin ko ito sa Cagayan de Oro guys.
So at ito guys, uh, ang yung ginagawa ko guys, uh, kinukuha ko muna yung tali niya guys kasi titingnan natin kung may gamot na ba siya guys o roots. Ayan guys. So tingnan natin to guys. Kasi para malalaman natin kasi one month naman to guys na ginagawa nila. Na minarkot nila ang nila nito guys. So, ayan. So mayroon naman parang na So mayroon akong nakikitang gamot dito. Or yung ano guys, yung ugat niya. Kasi kung gamot, Bisaya yan sa ugat. <laughs> Roots. So ayan. So diniligan ko muna guys yung lupa bago natin itanim para naman yung lupa ay mababasa, tsaka natin ilagay at, at diligan din natin ulit. So ayan. So ito pala guys, ito yung ito yung prutas na tambis. So ang sabi nila guys kasi ang sabi nila guys, swerte daw ito. So nakikita ko naman guys na maraming mga nagtatanim dito sa harapan ng kanilang bahay. So nagtataka talaga ako guys kung bakit ma, nasa uh,